Kung ang hanap nyo ay food tripan na sulit na pwedeng pang pamilya o kaya naman pang barkada ay ayain nyo na ang pamilya nyo, tropa nyo o kaya naman mga mahal nyo sa buhay. Dahil dito sa pinuntahan namin kainan na bukod nga sa napakalaki ng kanilang dining area ay meron pa silang masarap at affordable na food trip na sa abot kayang halaga ay mabubusog ka na. At kung gusto nyo naman humigop ng mainit na sabaw ay meron din sila ditong sinigang na hipon na sa halagang one hundred seventy pesos lang ay good for sharing na. Pero ang isa talaga sa dinayo namin dito ng aking mga tropa ay ang kanilang boodle package na sa halagang nine hundred eighty pesos ay good for five to eight person na, na meron namang inihaw na manok, inihaw na liempo, daing na bangus, pritong tilapia, barbecue, buttered shrimp, steamed okra, pritong talong, salted egg at sliced tomato. At dito nga lang yan sa Boodle King na located naman sa three one zero MacArthur Highway, Malinta, Valenzuela City. At open naman sila dito mula ten A M up to ten P M. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo! So masarap gawin guys kapag sama-sama kayo ng mga kaibigan.
Wala tayong bagoong na may talong.
No?
Sarap ng bagoong ha.
Sa homemade. Half fifty
Tilapia pa. Tingnan natin.
Yung ano, yung bangus. Kain lang, banat lang. Sarap, no?
talaga.
Ano masasabi mo lalo na magpapasko, no? Kailangan, kailangan natin ng ganito, no? Yung uh, magsasama-sama yung mga pamilya.
Ayun.
Yan, no? Sarap.
Kung gusto nyo magsama-sama kayo at sakto lang ang budget nyo, dito ka na pumunta kung malapit ka lang ano, Valenzuela.
Ito yung bagay.
Sa Boodle King. Oh?
Good for five, parang pag pinaghati-hati nyo, tagto two hundred plus lang kayo.
Mm-hmm.
Ganyan karami yung ulam nyo. Nako.
Ano?
Sarap ng Shanghai.
Game? Yan na.
Um, iniimbitahan ko po kayong kumain dito sa Boodle King. Dito lang po kami sa three one zero MacArthur Highway. Open for ten to ten P M po. Meron din po kaming ano po, solo, solo order po para po siya sa isang tao po. Pero pang boodle fight na rin naman po siya.
Ang hirap.
Thank you.